Taliwa sa pabalik-balik nga pahimangno sa mga nakamotorsiklo at tricycle padayon gihapon nga nalambigit sa disgrasya sa Cebu South Coastal Road sa Habig sa Talisay City, duha ini na Hulikang. Ang detalye sa live report ni Fem Dumabo, Fem? May usa sa ka ang disgrasya din grabing pangus ang naangkon sa duha ka mga nagsakay sa motorsiklo nga nakaligis sa iro nga milabang diha sa Cebu South Coastal Road. Ito, ito, ito. Makita sa monitoring sa Talisay City Command Center netong Sabado sa gabi ang iro nga naa sa tunga sa kalsada. Misway kini sa paglabang apan human matapsingi sa usa ka sakyanan, mibalik kini sa iyang agi. Niadto sa pikas ng lane og nibalik na usab sa tunga. Arana. Sunod nga makita ang paglabang sa iro nga naatol nga nakago ang traffic light. Nalikayan pa kini sa pipila ka mga motorista. Gawas sa nagmotor nga nun ay duha ka sakay nga midas magyud sa iro. Mayong pagkatumba sa motorsiklo og nalamba ang mga sakay niini. Gani na nga tangtang pa nila nga mga helmet. Ang duha nakaangkon og mga pangu sa lawas. Ato At na gitawagan ang atensyon sa ato ang uh, bed nga unta mo kanda kini og mga operation pagpanakop sa mga ero na binagyan sa atong mga national highway ay uh, di nga di kabantayan nga atong mga nagsakay o motor tungkol sa kalit sa mga ero. Samtang gipasabot ni Talisay City Vet Dr. Maria Christine De Hadena nga sa usa ka di mumino sa usa ka mga stray dogs ang ilang marescue. nunut ni niini nanawagan usab sila sa mga pet owner nga mahimong responsable. Ah, to ang may pakanawagan, no? Kanan yung mga dokunar. Hmm. No, nga, mga ero, ilahang hitan. Hindi oh. kay mo iyan. maginay, maginay atong kwan. Kaya kung saan ang magdakob-dakob, si pita ng kwan, kung ero, o iya po na itong Samtang, nahuli ka mo sab disgrasya sa Osaka Motorcyclo o Tricycle. Para yung go signal ang para sa motorsiklo o tricycle. Apa na nakamotorsiklo, matunit tumulak, ang miliko ang wala pa makaabot sa junction box uh, na nga maabot o nata dito sa tunga tunga una ta mo execute sa ato ang left turn. so ang meta mo mga dyan to uh, og lugar, na kawat siya o galugar na dili sa pwesto wasat siya mahasubay sa exactong lane kung galing gusto kang mo left turn. Hinoon wala rin na angol sa sakay sa motorsiklo o sa tricycle May wala rin na pasakang kaso sa maong disgrasya o man nga nagkasetul ra ang duha kahabig sa nagmotorsiklo o sa nagtricycle. May? Daghang salamat, Femari Dumabo.